Good morning guys! So ngayon nandito ako sa Toyota Pasig dahil medyo lumala na yung kalampag ng sasakyan. Hihingi ako ng quotation pero na-check na kasi itong kalampag na to nung nagpapalit ako ng gulong sa Makati, Evangelista. So yung upper arm pala yung kumakalampag, kaya kailangan na daw palitan. Kaya binigyan na rin ako ng quotation doon sa Giga nung nagpapalit ako ng gulong. So ngayon nandito ako sa Toyota para malaman ko kung sino ba ang mas mahal sa kanila, sa Giga ba or dito sa Toyota. Tingnan lang natin kung magkano yung diferensya nila. Kaya tara, papasok na tayo. Pagkatapos natin kumuha ng quotation ay dumiretso muna ako dito sa kanilang pantry dahil magkakape tayo. Masarap kasi yung brewed coffee nila dito kaya namimiss ko. Tuwing nagpapaservice ako dito ay nagkakape talaga ako. Siguro mga nakadalawang kape ako. Masarap kasi yung brewed coffee nila dito, lalo na libre. Ito na nga yung quotation natin. Medyo mabigat sa bulsa to. Napakamahal pala yung mga pisa na kailangan palitan. Ito, mga parts pa lang to, hindi kasama labor. 77,625 na. At ito naman yung labor, 5,180. Dito nga sa pantry nila ay pwede mo silipin yung sasakyan mo na pinapagawa mo habang nag-aantay ka. Nandito rin sa gilid yung mga office ng service advisor. So ayan, konting silip lang muna dito sa sasakyan na pangarap ko. Ito yung Wigo. Napakaganda talaga yung Wigo ngayon. Pero hindi ganito ang kulay na gusto ko. Gusto ko ang kulay ay yellow. At ito na nga yung price niya, 735K. Kaya kung may pang-cash tayo, mas maganda yung cash kaysa hulugan. Ayan, napakaganda sa loob at saka automatic na pala to. Dito naman tayo sa bandang likuran. Malawak din kasi yung tatlong tao sa likod. Yung sakto lang yung pangakatawan, wag lang yung masyado mataba. Malawak din yung compartment dito sa likod, oh. Napakaganda talaga nitong Wigo. Napakaganda na rin yung mags niya, oh. Naka-alloy na rin. So yun guys, medyo malaki-laki yung gagastusin ni boss ngayon. Dahil umabot siya ng 80,000 plus. Sa mga parts pa lang, nasa 77,000 plus labor 5,000 plus. Grabe, ang laki. So ipapakita ko muna kay boss tong yung quotation. Malaman natin mamaya kung anong decision niya or ipapagawa ba niya o ano kaya. May second option naman tayo, pwede naman natin ipapagawa din sa labas kung gusto talaga niya makamura tayo kaunti. Ayun guys, magpapagas muna ako dito bago ako babalik sa opisina.
Ay, sir.
Shout out, idol.
Yes.
<laughs> Vlog-vlog tayo.
Pa-vlog ka.
Multang. Magkano kaya ang litro ngayon? Hala, mahal dito, 56. Doon malapit sa opisina ay 54 lang. Bakit kaya? So ayan, 976 lang pala. Tapos na tayo nagpapagas guys. So ngayon babalik na tayo sa opisina. Oops, musayad. Gulat ako dun ah.
You know? So ayun guys, nandito na ako sa parking dito sa opisina. Kaya pupunta na ako kay boss, ipakita ko na tong quotation.
A few minutes later.
So ayun guys, babalik na ako ng Toyota dahil ang bilis ng action ni boss. What? Gumawa agad ng cheque. So mabayaran ko ngayon yung parts muna na 77,000. Hindi ko sinama yung labor. Mayroon na palang naka-display dito na Super Grandia. Ganito yung unit na ginagamit namin. Kaso lang old model yung sa amin. Ito naman yung latest ngayon. Napakalawak. So ito yung price niya, 2.4M. So may plano na bibili si boss ng bago. So ito na yon. So ayan, sa Monday or sa Tuesday pa daw nila ma-order yung parts dahil checking nga yung binabayad natin. So may clearing pa na 3 days. Di pa ako sigurado kung dito ako magpapagawa dahil 2 araw daw yung gagawin. So kung 2 araw, kailangan ko iwan dito yung sasakyan tapos kukuha ko ng sasakyan na iba sa Alabang. So nagdalawang isip ako. Baka sa Alabang ko na siya ipapagawa or pwede rin dito sa ano, sa mga auto shop sa labas lang. Pero mag-inquire pa ako kung kaya ba nilang gagawin yan maghapon para hindi na ako magpapalit ng sasakyan. So yung parts kasi baka sa Thursday pa darating. Kaya nag-iisip ako kung saan ko siya papagawa. Malalaman natin next week. Alright.